Hello guys, pababa na kami sa eroplano. Nandito na kami sa Riyadh.
Thank you. Bye-bye.
Shukran.
Salamat po.
Welcome. Ayan. Guys, nandito na talaga. This is it na ito. This is my new journey. Please be good, be good to me. Ayan o. Saudi ah.
Sa O, tinan mo, diba? Napasal ko talaga siya. Sa Dagupan.
Nasaan na isa?
Hindi ko pa alam.
Yun na may isa naman, hintay niyo matapos lahat. Di ba? Ay, Tawanan ka lang namin dito.
Kaya kaya ka na dito.
Mga pasaway itong mga to, sabi ko.
Sabi natin ko nga eh.
Mula doon sa airport ng Pilipinas hanggang dito.
Baka nauna na siya na. Hi! <laughs> Ayun kasi yung bagay niya naiwan eh. Yung mga alamang niya. <laughs>
Matalandi.
Ano, dala mo sa ka.
O, di ba?
Oh, ba't may bitbit kang silop? Uy! Bi, bawal yung silupin mo, Bi. <laughs>
Ay, napapagod na kakaya. Sabi ko,
Ayan o. Kababa lang namin, guys. Di ba ko nakilala? <laughs>
Bibi, gamit mo dito, baka limutan mo.
Oo nga. Yan, this is guys. Andito na rin kami sa Riyadh, finally.
Akala ko kasi
<laughs> Kamaingay. <laughs> Ang lamig eh.
tinanggal ko yung doble ko eh.
Yan.